Hala ka! Hello mga kamuryon! Kumusta po kayo? Ako si Romeo Matac Jr. ang inyong kababayan mula naman dito sa Marinduque. Kumusta, kumusta, kumusta po kayo mga minamahal nating mga kababayan, mga kalalawigan? Naeri po ako ngayon sa Barangay Sibuyao at ang Barangay Sibuyao ay isa sa mga barangay dito po sa bayan ng Torrijos at ito ay nasa bulubunduking bahagi ng bayan ng Torrijos. So kung kayo ay manggagaling dyan sa pinakabayan ng Torrijos, kailangan nyo pong daanan ang mga barangay ng Maranlig, paakyat, yan, paakyat ng paakyat hanggang sa makarating po kayo ngani dito po sa Barangay Sibuyao. So ang kasunod po ng Barangay Sibuyao ay di yung pong barangay ng Tumagabok. Yan po ay bahagi na ng bayan ng Boac, kung saan ay nandyan naman po yung Wildlife Sanctuary na ipinagmamalaki rin itong ating lalawigan. At kaya kayo po, kung kayo po ay makakabisita dito sa bayan ng Torrijos, aba, bumisita po kayo dito sa napakagandang lugar na ito ng Sibuyao.
At muli po, ako po si Romeo Mataak Jr. Maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta at pagsubaybay sa atin pong mga vlogs sa Marinduque News. At mula po dito sa Barangay Sibuyao, mabuhay mga kababayang Marinduqueño. God bless! Love lots!